Sir, stranded kami oh. Ang dami hanggang dun sa ano, sa pagliko pa dun sa taas. So yung daan pala dito ano ay uh, naapaw pagkataib hanggang dito mga master yung ano kanina, yung tubig. So mababaw naman na, kaya lamang ay siyempre tubig dagat siya ay ano uh, kakalawangin yung ilalim ng ano ng sasakyan.
Problema doon, kakalawangin ang motor. Tubig alat yan.
Mag
Magkano ang ano dyan?
Ang dami stranded oh.
Kaya nga ng motor.
Ah, mga master, tinawid na ni Kuya Iman. Ah, mga master oh. <laughs> Ano, napinat ni Keisha yung shampoo. Sayang naman. Sayang hulog.
Mas mura dito, sampung piso doon, seventy yung bayad sa tabi.
Yung mga master, dito yung entrance ng Isla Chica Resort. So may paradahan dito. Dito na lang kami paparada. Safe naman ang service dito mga master. Kasi dalawang beses na kaming nagparada dito. Ah, mga master, hingal na kami. <laughs>
Dito na kami sa bundok.
Trekking mga master. Trekking ang kinalabasan ng aming adventure, pero masaya, pagod. Kasi taas ang tubig mga master. Taib. Hindi kami makakalusot dun sa playa. So naghanap kami ng alternate route. Ito tinuro sa amin, bundok. <laughs> Habol, habol lang hininga. <laughs> Yun, tanaw na ang dagat. No, hinga-hinga muna. <laughs> Ito na mga master. Update sa status namin. <laughs> Ayun na. <laughs> Eto na mga master, kung saan saan na kami napalusot. Malaki pa kasi ang tubig, malakas ang silig. Opya. Sus na, ito naman pala malaking daan eh oh. Whew. Are, malaking daan oh. Dead end na. Hindi na ata namin kayang tawirin to. Lakas kasi ang alon. Pero kabila nito, nandiyan na yung mag-asawang bato. Malabo ang tubig. Oh, lakas.
Pero yung isda niya, may isda kaya yan?
Ha?
May isda kaya yan?
Wala yan. Kasi bugbog sila dyan eh. Nandun ang isda niyan sa ano. Kaya sabi ko, mas maganda doon kasi ang agos doon pag ano na. Ito kasi, dulo ng isla, tumbok ng alon eh. Ang alon ay galing sa Marinduque. Ito ganito kalakas, walang isda yan. Malayo ang isda dyan, na doon sa gitna. Malakas ang silig. Ah, mga master, kain muna kami. Para may energy mamaya sa labanan. Sa aming baon. Dilata. Okay. Fight na kami mga master, kakain na kami. Lulusongin na namin ito. Tatawid namin para makaliban kami doon sa kabila. Okay mga master, touchdown na namin ang mag-asawang bato dito sa Padre Burgos, Quezon. Ayan. So dito, medyo kalma dito. Na doon ang malakas ang alon. Andun si Kesyo. Si Kima na dito sa kabila. So try ko dito sa medyo kalma. Malinaw na dito sa part na ito. Doon sa kabila, labo eh.
Yun. Fish on. Ay! Nakawala pa. Balo. Ayan, may kumagat mga master dito sa tabi. Opa, sigaras. Ayan. Sigaras tayo. Okay. Kasigaras na tayo mga master. Malaki-laki na rin ito. Binitawan ng balo kanina. Ito naman ang kapalit. Okay, pumapalag pa siya. Ayan mga master oh. Sigaras. Ay, may itlog oh.
Nakadalawang mamaw na ako.
Na.
Na lapo-lapo. Tapos mga good size.
Tindaw.
Yung kwan. Ano yun? Anong tawag dun sa lapu-lapo na yun? Yung blue dot. Saka yung yung huling ano.
Bah, malaki oh. Quality ah, tatlo, ah, tatlo malaki no.
Oo, tatlo na yun.
Hmm. Saan mo nadali diyan?
Oo, dyan, dyan, dyan. Nung pabalik na nga ako, nasa ako nakuha. Ito, itong huli, ito yung lapu-lapong ano. Yung huli, yung nakita mo dyan na dito. Tapos yung ticket, dinala ko na yung ticket, pangkain ng aso. <laughs> Pero yung ano, apat na yung nirelease ko. Ay, gamitin mo yan, ano, madilaw. Ha? Gamitin mo pain, madilaw.
Yun, may kumagat doon sa inalisan mo. Yan oh. <laughs> Maliit na naman.
Kasi pag minsan, halimbawa hindi mo kita sa ganun, pag dito mo inagisan, makikita niya yung tao.
Ah, naka. Uy, sinabit, master. Punta natin at may may huli ito. Baka magasgas yung leader line. Uy, labas dyan. Labas na dyan, kaibigan. Kay magagasgas pa yung aking leader line. Yan, labas na siya mga master. Yeah, malaki-laki yung honeycomb. Okay. Okay. Honeycomb.
May kumagat. Opya. Kesyo, kanuping oh. Kanuping. Yeah, nakakanuping tayo mga master. Bigay tayo kay nanay. Aray ko. Fish on mga master. Yun. Tumalon. Ano ba ito? Tumalon siya. Tumalon. Huwag mo isuksok sana. Huwag mo isuksok. Naku, naisuksok nga mga master. Naisuksok. Teka, baka malagot. Punta natin. Baka malagot yung leader line. Ah, malaki-laki din ito. Oh, may alon pa. Hop. Ah. Kailangan lundagin mga master ang alon eh. Taas. Ah. Hey, labas dyan. Naisuksok eh. Ah, lalim pa man din. Eh, labas dyan. Oh, mabasa ang camera ko. Nakalpas na ata mga master. Lure na lang nakikita ko eh. Nakalpas nga. Ah, yun. Nakalpas nga mga master, sayang. Lalim. Kaya yun, tumalon lang eh. Ah, aray ko. Sayang yun. Tingnan nga ng huli mo. Tingnan natin huli ni Kayman. Kung harvest.
Marami doon ay kaya lang suo. Sabit ng sabit.
Uba, dami oh. <laughs> Siya lang ang humarbest mga master oh.
Sabit ng sabit.
Hmm, dami. Ano kaya, may dalawang kilo?
Puro good size naman yan. Sabit ng sabit ay kung nag ano yung ano yung sumirit na yun, haba ng isinirit, iyak naman eh, akala ko hindi titigil eh. Pagtigil, wala.
Hmm.
Sabi ko, akala ko putol.
Gano'n nakapagpakagat ako.
Akala ko putol.
Lagay ko na lang ito dito sa aking mga bato-bato.
Oh, pili ka oh. Pangit ito ihagis oh. Nabalagtas.
Ah, yung magaan lang kahit itong ano, itong maliit na.
Ito walang ano yung katulad natin.
Malinaw naman. Matalas pang hook.
Pinalitan ko yung mga in-upgrade ko nung isang araw habang nagkikwentuhan kami ni nanay.
May kumagat. Lapo. Lapong itim.
Nilalaro ni Kayman yung ano, may bugaong.
Ayaw pa.
Bugaong nga, bugaong nga no.
<laughs> Ayaw pa, nahiya pa.
Matibay yung bugaong eh.
Ayaw pa, nahiya pa. Dito na. Makakawala ka na. Uy, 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 tama na. Makakawala ka na.
Good size na rin ano. Oh, sabit. Ay, hindi. May laman. Kala ko sabit. Sinuksok pala. Lubat ng aking camera. Mabenta nga yung banana. Kahit sa lapo. Oh, may kanuping naman. Saka yung aking sigaras yan. Yan lang aking huli oh. Kakaunti ngayon. Kanuping na maliit. Oh, sa man oh. Yan ang harvest oh. Ang ganda pati. Yapot.
Yapot ba yan?
Hmm. Yan eh, kahit maliit eh, matapang kumagat sa ano yan eh.
Aray ko. Para sa tinikan ah.
<laughs> Bugaong, habol pa yung bugaong eh.
Kita, anong nga rin, ginagalaw pa.
Ha? Pandaing. <laughs>